Morning people! Fiesta nga noong Mayo fifteen sa barangay namin sa probinsya ng Calbayog, Samar. Ngayon ko nga lang na-upload ito dahil sa sobrang busy ay nakalimutan ko nang i-edit. Naghalong tuwa at lungkot nga ang naramdaman ko sa araw na iyan. Dahil masaya ako at fiesta nga at magkakasama ang buong anak ni Mama. Umuwi din kasi ang kuya kong galing ng Ormoc, Leyte. Nagluto nga muna pala ako ng ulam na menudo dahil magsisimba kami maya ng mga bata at pamangkin ko.
Nice.
Sinamahan ko pala muna yung anak ko sa parade din dahil huling sali na na nga ito. Dahil babalik na nga kami ulit sa Manila at uuwi na naman sa Guiguinto, Bulacan. So ayan nga ang parade nila, panoorin nyo ninyo. Drummer pala dyan yung anak kong panganay. Pagkatapos nga ng parada ay nagsimba muna kami bilang pasasalamat sa mga biyaya at sa paggalang na rin sa aming patrona si Senior San Isidro Labrador. Pag uwi ko nga ay nagluto naman kami ng mama ko ng biko at pansit. Di ko na nga na video ang pagluto ng pansit. Ayan! Kainan na tayo. Simpleng handaan lang ito. Ang importante ay magkakasama ang mga kapatid ko at ang mama ko ngayon sa fiestang ito. Ito nga pala yung mga kuya ko. Iyan ang galing ng Ormoc, Leyte. Yung kuya ko galing naman ng kalapit barangay at ito yung asawa niya at yung pamangkin ko. So ito lang muna for today's video mga ka-twins. Maraming salamat palagi sa suporta ninyo. Nawa ay hindi kayo magsawa at panoorin ang mga video namin. Thank you!